Wala naman may gusto eh. May gusto ba ng kiss? Halika. Halika, mapapasubo ka sa akin. Halika rito, ma'am. Mumog lang ako, ha? Halika, akit ka, ma'am, dito. Hi! Yari ka! Hindi, easy ka lang. Ano, kala mo sa akin, easy to get? Sampalin kita dyan eh. Kala mo, pokpok ako, no? <laughs> Excuse me! Nagmamakdo ako. <laughs> Hello, ano pangalan mo?
Sai.
Ba't umiilag ka? May kasalanan ako. Ano?
Sai.
Sai. Sai. Inside! Diba? Sai. Sai, may tanong ako, ilang taon ka na?
20.
Bayong! <laughs> 20, sige. Pagbibigyan natin, 20. Katuwaan na lang to. Hindi na kailangan totoo, ha? <laughs> Ganito, may batas po kami pa nangahalik ako ng babae, baka nang mademanda ako ng mga magulang nila. Pag 17 years, huwag ka maingay dyan. Pag 17 years old ba, hanggang pisngi lang pwedeng humalik. Pag 18 pataas, may kalayaan kahit saan. Sweetheart, Sai, ilang taon ka na? 12, thank you. Ay, dala ko lang. Ilang taon ka na?
21.
<laughs> Tumanda pa. Pareho lang, 18 pataas, pareho lang privilege. <laughs> Ito yung end. Ay. <laughs> Ganito ha. Pipikit ako, bahala ka na sa akin. Huwag mo lang masyadong sasarapan dahil may mga bata at kakanta pa kami, okay? Tsaka madali ako ma-fall, ha? Sandali lang, ha? Mag-retouch lang ako. Nakakilala ko sa'yo. Game. Tandaan, ha? Take me out on a summer boat. It's better sitting down. Said the summer phone, yes, my telephone. I cannot know what are you. To be, mukha kang tutubi, mahilig sa tit. Peace, peace, peace. Wala na, wala. Kaibigan namin ang Ela. Taga dyan lang sila. Kaibigan namin.